Wala nang tampuhan. Direk Jojo ibinida na ang pagbabalik ni Kim Chiu sa Cebu. May dala itong pasalubong sa lahat ng cast and staff. Siyempre hindi niya pwedeng kalimutan ang boyfriend na si Paulo Avelino. May pasalubong fresh from Manila. Hindi man mahilig sa mga regalo ang aktor, pero bali-balitang food ang pasalubong nito. Basta galing sa kanyang misis, hindi tatanggi. Malaki ang pasasalamat kay Direk ang sipag niya maglabas ng mga ayuda. Basta KimPau, love na love niya. Ayon nga sa mga komento, ang sweet naman ng asawa ni Paulo Avelino. Nakuha pang magdala ng pasalubong. Ang aga niya nagbiyahe pabalik ng Cebu. Walang imposible basta masipag at mahal mo ang trabaho. Lubos din talaga kaming humahanga sa walang sawang ngiti niya. Once nakakakita o nakikita natin siya na nakangiti, kahit napagod ito, hindi mo makikita na sumisimangot. Bagkus palaging nakangiti yan o naka-smile. Sabi nga ni Paulo Avelino, ang bubbly ni Kimi. Ayan ang pinaka nagustuhan niya. Kilig na naman kami. Ayon pa sa isang komento, napanood ko iyan sa Big Night. Napawaw talaga kaming lahat kay Idol. Paano niya nagagawa ang ganyang time management? Puyat pa yan sa taping. Tapos sabak agad sa hosting. Kakaibang artista ang isang Kim Chiu. Love na love ko talaga iyan. Pagkatapos nga ang pagsabak sa Manila bilang host, ay balik agad sa Cebu para sa shooting nila. Anong sa inyo rito? Update na naman.